Dito nga pala guys, dumating na nga rin pala si Tropang Toto rito. Siyempre may dala-dala siyang pagkain para sa aming mga kambing na pasneya. At siyempre si Elgin Pogi, meron nga pala kami flex sa inyong product na talagang makakatulong din sa inyo guys. Ito nga pala guys yung ginagamit namin dito sa bukid guys. Kumbaga sasalpakan mo lang siya ng puno ng saging, ganyan lalabas niyan guys. So parang siyang naka-chop-chop na siya guys. Kasi dati guys, nahihirapan din kami. Nagpapakain kami ng kambing, kumbaga sa punong saging na dinadala ng tropa namin dito si Toto, sinachop-chop-chop-chop namin. Parang sobrang ang hirap talaga guys. Ito guys, mapapabilis na ang trabaho nyo. Talagang sobrang ang ganda ng product na to guys. Sobrang ang ganda ng product na to guys. Pag salpak nyo ng puno ng saging niyan, paglabas ng corned beef dilata lang. <laughs> Hindi, joke lang guys no. Siyempre ipapakita ko sa inyo yung mga bagay na alam ko sa sarili ko na makakatulong din sa inyo guys. Masarap kasi nung bumili ng product na talagang kapaki-pakinabang sa inyong buhay. Lalo na pag mahilig kayong mag-alaga ng hayop. Kasi kami guys, ang dami naming alagang mga pasneyang pasaway dito. Kaya kailangan namin to. Kumbaga yan po ng saging na yan, hinaluan namin ng konting darak at molasses. Siyempre kakainin ng mga tropa yan. Sobrang mahal ng feeds pag more on feeds lang pinapakain namin. Buti na nga lang meron ng ganitong product at talagang sobrang ang dali gamitin guys. Ito naman ang aking lola ay nagmumuni-muni siya. Grabe naman lola ko. Dito nga pala guys, naghihintay na nga rin pala mga tropa namin pasneya rito mga kambing. Ito nga pala nasa ganito ang hari ng mga manyakol na kambing dito. Siyempre siya ang namumuno sa mga kalokohan dito sa mga kambing na to. Dahil nga pala siya si Bulog, dahil siyempre kailangan niya magparami ng kanyang lahi. Minsan tinatali na namin niya kasi nasusobrahan ba. At, at siyempre tamang video-video muna si Elgin Pogi rito. Dati nga pala ako si Alias Pogi, pero hindi na ako si Alias Pogi guys. Ako na si Elgin Pogi kasi nga tumawilag na ako guys. Hindi na ako birador ng mga langgam. O diba? <laughs> Ay! Ito na nga rin pala sa inyo guys ang product parameter na itong aming ginagamit na kasangkapan sa pagpapakain namin ng alagang kambing at iba pang mga pasneya rito. Bali nga pala guys, ang voltage nito is two hundred twenty volt, ang weight of the grinder nito eighteen kilo, ang motor speed naman nito guys two thousand eight hundred R P M, ang voltage nito ulit ay two hundred twenty volt, ang motor power naman nito guys three point three kilowatts, ang grinding speed naman nito five hundred to six hundred K G H. Ang size naman nito guys is thirty-eight centimeter double knife, o diba? Ang operating temperature naman nito ay guys sixty degree. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-invest kayo ng kapaki-pakinabang. Huwag kang mag-i-invest ng walang kwentang bagay. Ito, malaking tulong to para sa mga mahilig mag-alaga ng hayop. Ano pang hinihintay nyo? Let's go!